Kasabay ng muling pagsasaayos ng EDSA, ipatutupad ng Department of Transportation at MMDA ang iba't ibang traffic management measures para sa mga sasakyan. Ayon sa DOTR at MMDA, isa na rito ang magpapatupad ng odd-even scheme para sa mga pribadong sasakyan. Simula sa June 16, magkakaroon ng isang linggong dry run para sa odd-even scheme at narito ang schedules. Bawal sa EDSA tuwing Lunes, Miyerkules at Biyernes ang mga kotseng may plakang nagtatapos sa 1, 3, 5, 7 at 9. Bawal naman sa EDSA tuwing Martes, Huwebes at Sabado ang mga sasakyang may plakang nagtatapos sa 0, 2, 4, 6 at 8 habang malaya namang makababiyahe ang lahat ng sasakyan kapag Linggo. Gayunpaman, sinabi ng DOTR at MMDA na exempted naman ang Transport Network Vehicle Services o TNVS sa EDSA sa odd-even scheme. Una rito, sinabi ng DOTR sa isang press conference na magsisimula na ang EDSA Rebuild sa June 13.